Mayroon tayong home service dito na refrigerator. Ang issue dito, ayaw gumana, ayaw lumamig. Yan si Kuya, siya yung may-ari. Ito yung findings natin. Na-tester na natin to. Wala siyang continuity, walang reading. Ibig sabihin, sira itong kanyang thermostat. Ang sabi ni Kuya, hindi raw lumalamig ang kanyang evaporator ito. Hindi talaga ito lalamig kasi walang kuryente na pumapasok sa motor. Walang kuryente na pumapasok. Sira ang kanyang thermostat. Kaya hindi umaandar to kasi walang supply na pumapasok. Chinek na natin yung OLP saka relay, okay naman. So ito lang talaga yung sira. Ito yung ipapalit natin na bago. I-convert na lang natin. Wala naman problema doon. Pag wala tayong mahanap na kaparehas niya. Ito yung ipapalit natin. Ayan, binili natin ng 500 plus. Titisterin natin kung mayroon siyang continuity. Analog tester yung gamit natin. Lagay natin sa X1 or X10 para sa continuity. Ayan, gumana.